Morning, mga suki! Ito, mahaba na naman, maaga pa lang ang pila ng mga senior at pati ng mga miyembro ng 4P dito sa ADC Kadiwa Store para mauna sa pila ng murang bigas. Isa sa mga nakausap natin kanina itong si Nanay Corazon na talagang inaagahan raw ang pila para makabili agad ng isa saing para sa araw na ito. Gayunman, aminado ang ilang mamimili na bitin sa kanila ang limit na binibenta dito sa Kadiwa Store. Kasi kung si Lawrence, isang sako yung pwedeng bilhin sa Pasay, dito mula sa 5 kilo ay hanggang 3 kilo na lang ngayon yung pwedeng bilhin ng bawat mamimili.
Magkano ba dyan? Kilo?
Oo, 3 kilo na lang.
Hindi, magkano? Magkano kada kilo?
29 pesos pa rin naman.
29. Sa Pasay kasi 39. Sa Pasay naman 39.
Oo. Ito talaga yung P29 na programang formal na opisyal na ilulunsad nitong Department of Agriculture sa linggong ito. At ayon dito, sa isa pa sa mga nakausap natin si Mang Bayo, sana raw madagdagan yung limit na pwedeng bilhin, lalo na at hindi naman na pwede yung magpabalik-balik sa pila. Kasi, Mike at Lawrence, kasama sa bagong patakaran na rin ngayon dito sa ADC Kadiwa Store ay yung mga pumipila, bukod sa pinapalista na yung pangalan, pinapapirma, ay meron na ring thumb mark na hinihingi. Palatandaan ito na ikaw ay nakapila at hindi ka na pwedeng umulit sa pila para mas marami nga yung makabili ng murang bigas. Noong mga nakaraang linggo kasi, nakarating sa Department of Agriculture yung mga mamimili na nagpapabalik-balik ng pila at kumbaga bumibili ng maramihan sa isang puntahan dito sa Kadiwa Store. Oo, pero para dito nga sa ilang mamimili, aminado sila na gawain daw nila yun noon. Eh, lugi naman na daw kasi ngayon dahil paano naman daw magkakasya yung kanilang 3 kilo ng bigas kung malaki yung kanilang pamilyang pinapakain.
Oo. Ang solusyon diyan, dapat ang DA magdagdag ng supply.
Correct, oo.
Oo.
So, pakinggan natin yung ilan sa mga nakausap ko kaninang mamimili.
Oo.
5 kilo po dati, pwede naman po pabalik-balik kasi wala pong tarmac.
Oo, oo.
Pumipila rin po kami sa malayo, hindi naman po kami sumisingit. Yun lang po.
Oo. Oo.
Eh ngayon, nakikita ko, aga-aga namin dyan, binigay lang sa amin isang balot.
Ito talaga, ma'am.
Mhm.
Kasi dapat nga talaga wala nang top mark na yan eh.
Oo.
Kasi marami naman nangangailangan ng bigas eh.
Oo.
Halimbawa, ako, marami din kami. Dapat yung 3 kilo lang, kulang eh.
Halo-halo sila,
Gaano katagal lang mauubos yung 3 kilo?
Dapat 2 araw lang yan po, ma'am.
Oo.
Ang punto naman at Lawrence nitong Department of Agriculture dito sa kanilang polisiya nitong mga nakalipas na araw ay maaga kasing na nagkakaroon ng cut-off. Ibig sabihin, yung supply ng bigas ngayon, kakaunti lang yung nakikinabang dahil nga yung sa ilang mga mamimili na nagpapabalik-balik sa pila. So kung ikaw, eh, late, medyo late ka na nakarating dito, mga alas 10 ka na nakarating, Eh,
Wala na.
Wala ka nang
ang system, wala ka nang maaabutan.